Hi guys, pupunta kami kasalan ngayon. Wala kami sasakyan, nag-commute lang kami ah.
Pero mukha kami naka-service na.
U B. Pero mukha kami nakasakay sa ano, U B kasi
Van talaga to, van.
van, van talaga siya. Yan lang. Namamasahe kami. <laughs>
Yan lang.
Uh, wait nyo yung aming pupuntahan at ako eh, hindi pa rin nakarating doon.
<laughs> Bala na magkaligaw-ligaw.
First time ko rin pumunta. Oh. Hindi namin alam kung saan kami makarating.
<clears throat> Sinama ko siya, guys. Para dalawa kami maligaw. <laughs>
Ito nga pala yung bahay ni Magsaysay dito sa Castillejo, Zambales. Ayan, habang nasa biyahe kami, o, tingnan nyo naman ang aming nadadaanan, guys. Talagang ma-appreciate mo yung kagandahan ng kapaligiran, di ba? Pagka nandito ka sa probinsya, napakaganda ng tanawin sa paligid, sa pagitan ng kalsada. O, tingnan nyo naman, kabundukan at palayan. Pakiramdam mo, napakasarap manirahan dito. Matanatanaw mo ang paligid. Tingnan mo naman, malayo ang iyong matatanaw at kabundukan na luntian. Wow, napakaganda talaga. Kaya sa tuwing nagbabiyahe ako at nakakakita ako ng ganitong lugar, naku, hindi ko talaga maiwasan di mag-video dahil napakaganda kasi ng paligid. Nakakawala ng stress at nakaka-relax sa pakiramdam kapag ganito ang tanawin ng inyong makikita habang ikaw ay nasa biyahe. Ngayon hindi na. Underground. Dito pala yun sa Butulan.
Mm.
Layo naman.
Naligo sila. Sinasama na nila ako eh.
Ay, barko. <laughs> Ay, barko. Lawak.
Yung karong, ito yung karugtungan ng ano, ng
Dito.
Oo. Oh. Siya naka
Ganda ng bundok tingnan kayo.
Pero di maganda pumunta dyan. Charot.
Guys, nakababa na kami na.
Magkano po bayad?
twenty po isa.
Okay.
Nakababa na kami ng van. Tricycle naman sasakyan namin ngayon.
Kulang pa po ng isa eh.
Okay po. Sige lang po.
Pero hindi namin alam kung saan patutungo pa. Kung saan kami dahil ng driver nitong tricycle, doon kami. <laughs> Saan kami bababa?
Hi! Right na naman ngayon, guys. Malayo pala. Pero enjoy naman. Karating ng ibang lugar.
Sa tingin niyo kung ako lang mag-isa, nakakatawa kaya.
Kaya sinamahan ko na siya kahit medyo masama pakiramdam ko. Kasi kawawa naman, walang makausap. <laughs> Pag naligaw siya, walang kasama. <laughs>
Magkalabaw pala kami mamaya pag-uwi, oh.
Hirap na lang kami ng kalabaw mamaya pag-uwi. Kasi sa amin, alam palabas. Hi guys, nakarating na kami dito sa lokal ng Mambog, Botolan, Zambales. Ayan. Ang ganda ng lokal nila.
Gusto mo ang tabi ko?
Ay. Ayan, mga ka-joy, hindi tapos na yung kasal. Naghihintay na lang kami ng aming sasakyan papunta sa reception.
<laughs> Hindi namin alam saan kami pupunta.
Hindi namin alam kung saan kami pupunta. Oh, yeah. Saan kami pupunta. <laughs> Ang hirap talaga ng dayo sa lugar na to.
Hirap ng dayo, wala kang dalang sasakyan.
Hindi namin alam kung saan kami pupunta. Hihintay lang kami. Uh, makikiayon lang kami sa daloy ng mga...
Trapiko.
<laughs> Kung saan kami dadalhin ng daloy ng mga kapatid, doon kami sasama. Ito guys, nakasakay na uli kami. Patungo kami sa venue. Kinapalan namin ang aming mga mukha. Nakiride kami sa kapatid na papunta doon dahil hindi alam namin ang venue kung saan. Malayo pa pala siya sa kapilya na pinagdausan ng kasal. O tingnan nyo naman ang aming madadaanan uli, oh, napakagandang lugar, di ba? O ganyan lang dito sa probinsya, napakaganda ng paligid. Parang napakasariwa ng hangin. O, malayo pang iyong matatanaw. Hapon na ngayon, medyo makulimlim na at papunta pa lang kami sa venue. Tiyak na gagabihin kami nito sa pag-uwi. Ayan ang malawak na ilog dito at ang karugtong po niyan ay dagat. Ayan. Napakahabang tulay po nito at medyo mababa na yung kabilang panig niya. Ito yung mga lugar at tanawin na hindi mo talaga pagsasawaan at gusto mong balik-balikan.
<laughs> Pero malay po natin. Nakasunod pala sila. Yung mga nakasunod po pala. May paliguan eh.
Wow, ang ganda.
Kung pa alas dose tayo, pasundo na lang tayo kay Kim. <laughs> Ang galing naman. Ay, ay, ang ganda ng ano, view.
Hi guys, nakarating na kami sa uh, reception venue nila. Ang ganda, isang isang resorts at ang tapat ay dagat. Wow, ang ganda. Wow! Tingnan nyo naman guys, oh, may mga barko pa. Dito sa Botolan.
Live ko na lang para malaman.
Yan ang aking kasama at, at nagyaya sa akin.
<laughs>
Buti na lang sumama ako.
Thanks to me.
Napakaganda pala ng view. Yan guys. Ang ganda-ganda ng view. Tabing dagat.
Hello guys, wala kami. Nandito kami. Ganito pala ang dagat ng ano.
Ang daming bag, ba, ano, barko. Ayan oh.
Wala kasing dagat na, na ganito sa Zambales South. <laughs> Oo. Sayang naka ano ako.
Ayan ang mga barko.
Sayang, nakapalda ako. Sana naglilipasay ako dun, no? Para. Ay, ganda guys. Pwede pala dito mag, ano, mag-rent ng isang, kaya lang malayo siya. Para sa mga warriors. Ganda dito guys. Punta tayo, maligo tayo dito. Leo, dali. Ang ganda ng alon, pwede mag-surfing. Ah? Ay! <laughs> May video pala doon pa. Oh, may barko.
Ito yung lugar ng reception ng aming dinaluhang kasal. Ang ganda. Resorts po ito. Ayan guys, napakaganda. May paliguan sila dito. May swimming pool. Ang ganda ng lugar. Tapos sa tapat pa niya, tabing dagat. O, diba? Naririnig niyo pa yung ano ng alon.
Once again po, sa lahat po ng ating mga bisita, welcome po sa our wedding reception venue.
Ay, sa punta.
May inihanda po kaming mga food, sweet treats po para po sa lahat sa may likurang bahagi po ng ating venue hall. Maaari na po tayong pumila, kumuha po ng ating bahagi para meron po tayong snacks bago po magsimula ang ating program and energize po tayo. Also, meron tayong coffee. May mga coffee po tayo na ini-ready po and sweet treats din po para sa mga kids na kasama po natin ngayong hapon. Also, as part of our souvenir for uh, this afternoon, meron po tayong photo booth just outside our venue hall sa may kaliwang bahagi po when facing the stage. Pwede po tayo pumunta dyan so that we can have a photo souvenir together with our loved ones and families and uh, we can have our take-home souvenir or memorabilia. Thank you!
Ang listahan sa mga souvenir. Ayan, nakalista. Hindi namin alam kung paano namin ito ma-avail. Kung isa-isa ba to, puntahan namin, kung lahat ba to, bibigay sa amin. <laughs> Basta, hawak muna namin sa ngayon dahil wala pa naman yung kinasal. Naghintay pa lang kami. Kape-kape muna. Yan, kape-kape muna kami. Hintayin namin kung anong mangyayari dito sa ticket na binigay na to. Ay, ito po ang aking kasama.
Eh?
Siya po ang nag-alaga dati kay ka Richard ng estudyante pa.
Ako po, Ka Richard Aquino. Si Kang, dinaluhan po namin kasal ngayon ay kasal ni Ka Richard Aquino at ni Ka Chendi Tolentino. Yung si Ka Richard po ay, nung estudyante pa siya, naging uh, kapurok po namin siya. Siya po ang manggagawa namin sa purok. Naging alaga po namin siya sa lokal po ng Banlic, Laguna po.
Tapos po, ah, nung umuwi po siya dito po sa Zambales North po siya na destino. Nung nasa Porac po siya, hindi ko po napuntahan. Tapos, nadestino po ulit siya ng Palauig. Hindi pa rin po ako nakapunta, <laughs> nakadalaw sa kanya. Ngayon po, talagang ininsist ko po makarating sa kanyang kasal dahil po pala siya ay madidestino po sa lokal ng Santa Cruz.
Santa Cruz, Zambales North.
<laughs> Napakalayo na po nun.
Oo.
Malayo na po. Pag hindi po siya pumunta, hindi rin po ako makakapunta.
<laughs>
<laughs> Kasi siya, may kapatid po siya doon. So pag pumunta siya, dumalaw, sama po ako.
Wow.
<laughs> Sama-sama para dalawin ang aming manggagawa, si Ka Richard Aquino.
<laughs> Ah,
<laughs> Best wishes and congratulations to the newlywed. Thank you!
Bye-bye. Thank you sa panonood.